Lord, alisin mo po sa akin ang stress. Panginoon, maraming salamat sa laging pagbibigay ng pagkakataon sa aking buhay. Salamat sa mga unli na mga chances na hatid mo sa akin. Mga pagkakataon na pwede kong gamitin para mas maging mabuting tao. Lord, alisin niyo po ang lahat ng aking stress o ang lahat ng stress na nasa akin po ngayon, Lord. Kayo na po ang magtanggal ng mabigat na nararamdaman ko. Kayo na po ang bahalang pagaanin ng aking araw-araw. Isinusuko ko na po ang lahat ng aking problema ngayon, Lord. Ikaw na po ang bahala sa aking mga kinakaharap ngayon sa aking buhay, Lord. Ikaw na po ang bahalang palitan ng blessings ang aking mga problema ngayon. Panginoon, pakilagay na po ang mga bagay sa aking buhay na makakatulong po sa akin. Ilagay niyo na po ang mga taong pwedeng makatulong sa akin. Alam ko po na kilala niyo po ang mga taong pwedeng makatulong sa akin, Lord. Lord, kasama din po ng dasal na ito, ilagay niyo rin po ang mga aral na kailangan kong matandaan, mga lessons na magiging gabay ko sa pagharap ko sa susunod na panahon. Ikaw na po ang mag-guide ng buhay ko, Lord. Ikaw na po ang bahalang i-direct ito kung saan niyo po gustong dalhin. Alam ko po na pinakamaganda ang iyong plano para sa aking buhay. Alam ko pong kayo lang ang makakabago ng aking sitwasyon. Patuloy niyo po akong i-bless na mga bagay na makakatulong sa aking mga gagawin, sa aking trabaho, negosyo, at mga bagay na aking gagawin din para sa aking plano, Lord. Ikaw na din po ang bahala sa aking pamilya. Gawin mo pong safe ang kanilang mga araw. Gawin mo pong mas maganda ang mga bagay na kailangan nilang gawin. At Lord, gawin niyo rin pong safe ang kanilang mga pupuntahan. Ikaw na din po, Lord, ang magbigay ng mga blessings din na kailangan nila, Lord. Ikaw na ang mag-lead ng kanilang buhay. Ikaw na po ang bahalang iangat at i-level up ang kanilang mga buhay. Ikaw na din po ang gumitna sa aming relasyon na mas maging maganda, Lord. Salamat. Salamat sa mga ibibigay mo, Lord. Alam kong hindi ako mabibigo sa mga idinadasal ko sa inyo, Lord. At alam kong patuloy niyo akong babantayan sa lahat ng oras, sa lahat ng araw ng aking buhay. In Jesus' name I pray. Amen.